Sa isang magulong araw sa mundo ng showbiz, bali-balita na ang pagkakaroon ng alitan ni XiAn Lim at Paulo AveLinO. Isang nakakagulat na balita ang lumabas na ikinagulat ng publiko. Si Paulo AveLinO, isa sa pinakasikat na aktor sa bansa, ay kasalukuyang nasa ospital matapos ang brutal na pambubugbog na umano'y ginawa ni XiAn Lim. Sa loob ng ospital, si KiM Chiu ay makikitang emosyonal habang kausap ang abogado at pamilya ni Paulo. May luha sa kanyang mga mata. "Hindi ko matanggap na nagawa niya ito. Walang karapatan si Xian na saktan si Paulo." Aabi raw ng abogado ni Kim na may sapat tayong ebidensya. Ang CCTV footage at mga saksi ay malinaw na nagpapakita kung ano ang nangyari. Nang marinig ito, lalo pang nag-init ang damdamin ni Kim. Alam niyang kailangang managot si Xian sa ginawa nito. Mariin ang boses, puno ng determinasyon. Hindi ito pwedeng palampasin. Kailangan niyang panagutan ang ginawa niya. Sa labas ng ospital, nagtipon ang mga reporters upang makakuha ng pahayag mula kay Kim. May isang interviewer ang nagtanong kay Kim hawak ang mikropono at sinabing, "Kim, totoo bang handa kang magsampa ng kaso laban kay XiAn Lim?" Malinaw at walang alinlangan. "Oo, handa ako. Walang sino man ang may karapatang manakit ng iba, lalo na kung walang mabigat na dahilan." Nagtrending agad ang balita sa social media. Ang mga netizens ay hati ang opinyon tungkol sa isyu. Nag-tweet, "Team Kim ako. Tama lang nakasuhan si Xian. Hindi excuse ang galit para manakit." May mga netizen na nagkomento at sinabi nito na, "Grabe naman, baka naman nadala lang talaga si Xian sa emosyon. Pero dapat niyang harapin ang consequences." Narrator, samantala, si Xian ay nasa kustodiya ng mga pulis habang iniimbestigahan ang kaso. Nagbigay siya ng maikling pahayag sa media. Halata ang guilt sa boses. "Handa akong harapin ang anumang parusa. Sana lang ay mapakinggan din ang panig ko." Sa kabila ng pahayag ni Xian, nananatiling galit at emosyonal si Kim sa ginawa ng dati niyang minamahal. Kausap ang kanyang abogado. "Hindi ito tungkol sa nakaraan namin ni Xian. Tungkol ito sa hustisya para kay Paulo. Nasa atin ang batas," ika ng abogado ni Kim. "Kailangan lang natin itong sundin." Habang patuloy ang pag-usad ng kaso, si Paulo ay nananatili sa ICU. Hindi pa rin siya nagigising mula sa kanyang kalagayan. Kausap si Kim. Kritikal pa rin ang kondisyon niya. Kailangan niyang labanan ito. Hawak ang kamay ni Paulo, umiiyak. "Paulo, lumaban ka. Hindi kita iiwan." Sa kabila ng emosyonal na bigat, nagdesisyon si Kim na personal na magsampa ng kaso laban kay Xian. Sa hall ng isang korte, makikitang naghahanda si Kim kasama ang kanyang legal team. At diretsahang tumingin nga sa camera, "Xian, hindi kita kinakausap bilang dating kaibigan o kasintahan.
Kinakausap kita bilang isang tao. Ang ginawa mo ay mali, at kailangan mong panagutan iyon. Sa korte, iprinisenta ang CCTV footage na nagpapakita ng insidente. Kitang-kita ang pananakit ni Xian kay Paulo. Mahigpit ang tono. Ang ebidensya ay malinaw. Mayroong probable cause para ituloy ang kaso laban sa akusado. Samantala, ang publiko ay patuloy na nagbabantay sa usad ng kaso. Ang pangalan ni KIM, Paulo, at Xian ay naging laman ng bawat balita. Sa isang talk show, ang kontrobersya sa pagitan ni KIM Chiu, Paulo AveLinO, at Xian Lim ay isang paalala na kahit ang mga sikat na personalidad ay hindi ligtas sa responsibilidad ng batas. Ngunit sa kabila ng lahat, ang iniisip lamang ni Kim ay ang kalagayan ni Paulo. Ang pinakaimportante ngayon ay gumaling si Paulo. Ang kaso ay para sa hustisya, pero ang puso ko ay para sa kaligtasan niya. Sa kulungan, si Xian ay binisita ng kanyang abogado. Sa loob ng kanyang selda, tila iniisip niyang balikan ang lahat ng nangyari. Mahinang boses, nasaktan ko ang mga taong mahalaga sa akin. Hindi ko alam kung paano ako makakabawi. Sa huli, ang kwento ay hindi lamang tungkol sa karahasan o legal na laban. Ito ay tungkol sa mga relasyong nasira at mga puso.